Ito guys, yung share ko sa inyo na recipe ko today na soup, yung black chicken. Tapos, ayan, nilagyan ko po ng, hugasan natin muna ng asin para matanggal yung ibang lansa po ng chicken. Then, meron tayong bone dito, pork bone. Yan, isahog natin. Then, ito yung ibang sangkap po. Na ito yung dried mushroom po yan. Ayan, na hiwa-hiwa kasi. Kaya manipis. Then, ito, red dates. Then, lotus seed. Ayan po. Dried po yan. Then, meron tong blueberry seed ito. Yung ano niya. Itong black po. Kasi ito naka, ano, ayan, ito yung kahoy na ano nila. Nagamot yan kasi. Ayan po guys. And then, later, ipapakita ko sa inyo pa how to. And bago, so ito guys, bago natin lutuin, lagay sa ano, siyempre, hugasan muna natin. Yan. Yan po. At meron pa akong isang sangkap dito na dried scallop po. Binabad ko lang po ng tubig bago ano. Then, so bago natin guys, lutuin yung chicken soup, then iba-blanch muna natin. Ayan. Ayan po. Para matanggal yung mga ano niya, dumi. Ayan. Ibang lansa. Ayan. Ayan po. And then, yan, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan. Wait natin mapakulo. So, habang pakuluan po guys natin tong tubig, ilalagay natin yung dried scallop po. Ito. Ayan. Ayan po. So, ayan guys, na-blanch na po itong chicken at saka yung pork, yung bone, na konting bone. Ayan. Set aside na natin. So, ayan guys, hugasan natin ulit para matanggal yung dumi kanina, yung mga oil. Ayan. Ayan po.
So, ayan na guys. Diba ayan? Marumi. Ayan. So, ito na guys. Kumulo na. So, ilagay na natin yung chicken. Chicken. Tsaka yung pork. Yung mga sangkap po. Lagay po natin. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. Yung mushroom. Dried mushroom. Then itong mga ano, ibang sangkap po ng pang medicine po kasi to. So, huwag nang hugasan po. Ayan. Lagay na lang. So, ayan guys. Wait natin. Lutuin po natin ito ng 2 to 30 minutes or 3 hours. Ito yung tinatawag nilang long soup. Ayan po. Yung mga baguhan na hindi pa nakakaalam, 3 hours po. Para maano yung lasa. Ayan. So, ito na po yung black chicken. Ayan po. Ayan, nilagyan ko ng chicken powder, saka yung ano, yung asin at pepper po. Ayan. Yun po guys, maraming salamat po sa patuloy yung pagsuporta sa aking channel. Kung bago ka lang po dito sa aking channel, please pakisubscribe naman po dyan, Dhel Vlogs po. Maraming salamat. God bless po sa lahat at ingat. Bye-bye.